So, ayan na po ating finished product na ating bagnet sinigang. Ayun, sineparate ko yung sabaw para siyempre crispy. Ayan. O, halika na nga. Yung aking baby, iya, iya, nilagyan ko na ano, may ano sa puwet. O, tsaka lang, behave ka. So, una pong subo para sa inyo. Ito, tikman natin ang ating bagnet sinigang. So, lagyan natin dito si gulay. At saka itong si crispy, crispy bagnet sinigang. Siyempre, hindi natin lalagay doon kasi hindi na siya magiging crispy. Isasabay po natin sa paghigop ng sabaw. Ay, sarap. Una, unang subo po para sa inyo. Salamat po sa pagsama niyo sa akin doon sa Dirty Kitchen. So, ito po. Try natin. Mm. Yummy. Crispy nga. Maliit lang yung kanyang balat. Pero ewan ko kung naririnig niyo pagka-crispy. Mm-hmm. May alien pa. Ang sarap. Yan. Hindi ako makapagkamay. Mm. Takam-takam, baby ko. Mm. Bigyan natin yung sabaw. Yummy, malasang-malasa pa rin yung laman. Mm. Mm, crispy bagnet natin, malasa pa. Tapos yung sabaw niyan, lasa-lasa. Mm. Mm. Si Coco nanonood, oh. Hindi ko kayo nabate, nayaya. Mm. Mahilig dito sa ano, malulutong eh. Mga buto-buto. Mm. Crispy siya. Mm, yummy. Yes ko, dinner. Nagpapakbusog. Ang sarap humigop ng sabaw ng ulam. Ako, lalapit si Coco, inaaway na, oh. Mm. Sarap. Malapit nang gumulang yung sigarilyas. twenty isang tali. Ay, mga tanim ko dyan, hindi namatay. Buhay siya ngayon, inintay ko na lang mamulaklak.
Nakasurvive siya ng tag-init. Ay, ang sarap. Ang sarap po talaga. Mm-hmm. Mm. Kunin na natin. Ayan po siya. Mm. Sakto yung lasa niya ng pagtimpla natin ng Himalaya salt at saka paminta. Napakasarap na. May bisita. Mm. Bagay. Mm-hmm. Nagsasagutan pa. Sabi sa inyo yun. Sakto lang yung niluto ko. Diyan ako na isa doon. Yung aking anak sa taas. Bukas iba naman. Kung naluto ko ito ng tanghali, pwede hapunan pa. Ay, hapunan na kayo. Ay, grabe sarap niya. Kahit matira pa yung iba nitong sabaw, ang sarap bukas. Mm. Yummy. Mm. Haba ng gulay ko. Mm. Kundi gabi, naku, gusto ko pa maraming rice. Mm. Subukan niyo po. Konti lang gawin yung sabaw doon sa pagpakulo. Para hindi siya yung tumabang yung karne, tatabang din yung inyong sisigang na bagnet. Mm. Ang lasa. Hindi ko alam kung anong uunahin ko eh. Hmm? Huh? Hmm? Hmm? Hindi ko mailulun-lulun. Gusto kong namnamin yung mga lasa niya bago ilulun. Hmm? Hmm?
Mm. Yummy. Mm. Sarap talaga. Huwag niyong dadaihan ng sabaw ah. Mawawala lasa ng karne. May nakainan ako gano'n. Pakulo, pakulo, pinalabas yung lasa. Kaya nung luto yung karne, o yung crispy patang dala-dala niya, wala nang lasa. Hmm? Sarap. Ang sarap po talaga. The best yung sinigang na merong labanos at saka mustasa. Plus sigarilyas, magkakabati yan. Samahan pa ng crispy bagnet. Mm. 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 Hindi ako makapagsalita. Nananam ko yung sarap. Mm. Maliit yung loob ng bibig ko eh. Yung iba nakikita ko, mukbang, ang lalaki, sinusubo, pasok na pasok lahat. <laughs> Hindi ko makaya yung ganun. Puno na agad yung bibig ko. Malaki guwang ng mga bibig nila sa loob. <laughs> Kumbaga malalim. Hmm. Sakto. Ang sarap. Hmm. Hmm. Hindi na ako nakapaglagay ng prutas. Maliit yung mesa ko. Ang sarap talaga. Bagay talaga itong crispy bagnet sa sinigang. Nako. Favorite ko talaga to. Mm. Mm. Grabe, sarap. Bagay na bagay talaga po. Subukan nyo. Labanos, mustasa, sigarilyas sa sinigang na bagnet. Mm. Ubos. Ang bilis. May natira pa.
Ano, oh, may natira pa. Pero nakaabang yung aking alaga, na, bumaba, oh. Hindi ko naubos. Ay, ang sarap po. Alam nyo, kala ko ba kumuha ng kanin kaya lang gabi. Baka mamaya ano, hindi ako matunawan. Pero madali naman ako tunawan. Ayoko lang abutin yung inaabot na iba na hindi makatulog. Ako, damor busog, madaling makatulog eh. Eh, mahirap na. Meron na tayong edad ngayon. Napakayami, hindi ko pa naubos, oh. Kasi uminom akong kape, nabusog. Pero gutom din. Hmm, sarap. Mm. Gusto niya buto-buto malambot. Mm. Mm. Papaano po, sana na, nag-enjoy kayo sa isinyer ko sa inyong crispy bagnet sinigang. Diskarte lang yan. Umuulan eh. Ang sarap po magkakain yan. Sabi ko nga, tuyo. Bukas masarap eh. Tapos itong sabaw nito, gulay nito, iterno sa tuyo sa umaga. Oh, perfect. Tapos umuulan, bumabagyo-bagyo pa. Naku. <laughs> Bahala na si Batman. Si tuyo, kalaban na rin natin ngayon eh. Di ba yung ginawa kong tuyo na tinuro ko sa inyo? Ang ganda, ang sarap. Hmm? Mm, kabang, mm, mm. Yummy. Mm. Mm. Paano po? Hindi na ako magtatagal. Baka na eh, kasi sabi ni Mark, practicing ko nga po yung ano, bibidyohan lang na ganyan. Saka ko palang ikukwento pagka ano, ganun, ganun. Hindi ko pa alam eh, tatanong ko muna kay Mark. Ibibidyo ko yung pagpiprepara. Hindi ako magsasalita. Pero napapanood ko ngayon yan eh, sa TikTok. Habang ginagawa nila yon, sige lang, gawa, gawa, gawa. Tapos salita sila ng salita, kinukwento nila, o ayan, nilinisan ko na, o ngayon ipinrito ko na. Pero andun po siya, gawa ng gawa, hugas ng hugas. Gusto ko pong practicein yun kasi naaaliw ako sa mga ganun na. Hindi, sarap ah. <laughs> Na-interrupt sa kwento sa sarap. Mm. Kala ko buto pa eh, hindi pala. Ang sama ng tingin, no? Kasi siguro, para sa akin, kinakain. Sa papaano po? Aakyat ako na ng pagkain yung ano, naaamoy niya ito kanina. <laughs> Alam na na nagluluto ako, naaamoy na. Nararamdaman niya na.
Hintayin nyo. Ang sarap talaga. So, paano po? Ah, sana sa susunod po uli, abangan niyo ibang pagluluto. Samahan niyo ako. Kung sinisipag lang ako mag-vlog araw-araw, araw, bablog ko yung mga niluluto ko. Kung ano-ano dyan, yung mga laksa-laksa, isishare ko sa inyo. Pag sinisipag. Tulad kanina, lakas ng hangin. Ang nabali yung aking talilong. Naku, ako, ang sarap nito. May hipon ako, swabe-swabe. Sunod-sunod yung mga magsasasabaw tayo. Sarap. Sana po mag-enjoy kayo. See you po next video. Thank you sa panonood. Agoy! <laughs> Kita nyo, naka-short lang ako, nakapambahay lang. Baligtad po ito. Ito yung sa likuran. Nilagay ko yung harapan sa likuran. Para ito, natatago. <laughs> Natatago yung aking kulubot. <laughs> Hindi na makakaila. Thank you po sa panonood. Bye-bye. See you next video.